Magandang araw, class! Muli, ako si Mrs. A at nandito na naman ako upang ituro naman sa inyo ang ikalawang paksa para sa ikaapat na markahan ng AP 10, mga kontemporaryong issue. Ang ikalawang paksa ay pinamagatang Lumawak na Pananaw ng Pagkamamamayan. Ang ikalawang paksa ay may kaugnayan sa unang paksa, kaya naman tulad ng unang paksa, ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa lesson video ito ay ang naipaliliwanag ang kahalagahan ng aktibong pagkamamamayan. Mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang mga sumusunod na layunin. Una, nauunawaan ang lumawak na pananaw ng pagkamamamayan. Ikalawa, natutukoy ang mga katangian ng isang mabuting mamamayan. At ikatlo, nailalahad ang 12 gawaing maaaring makatulong sa ating bansa. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahahalagang konseptong ituturo ng lesson videong ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa lumawak na pananaw ng pagkamamamayan. Patuloy ang paglawak ng konsepto ng pagkamamamayan sa kasalukuyan. Tinitignan ngayon ang pagkamamamayan hindi lamang bilang isang katayuan sa lipunan na isinasaad ng Estado. Bagkus, maituturing ito bilang pagbubuklod sa mga tao para sa ikabubuti ng kanilang lipunan. Ang pagkamamamayan ng isang individual ay nakabatay sa pagtugon niya sa kanyang mga tungkulin sa lipunan at sa paggamit ng kanyang mga karapatan para sa kabutihang panlahat. Mangyari pa, tinitignan ng individual na siya ay bahagi ng isang lipunan kasamang ibang tao. Hindi lamang magiging tagamasid sa mga pagbabagong nagaganap sa lipunan ang isang mamamayan. Bilang bahagi ng isang lipunan na may karapatan at tungkuling dapat gampanan, inaasahan na siya ay magiging aktibong kalahok sa pagtugon sa mga isyung kinakaharap ng lipunan at sa mas malawak na layunin ng pagpapabuti sa kalagayan nito.
Ayon sa lumawak na pananaw ng pagkamamamayan, igigiit ng isang mamamayan ang kanyang mga karapatan para sa ikabubuti ng bayan. Kanyang gagamitin ang pamamaraang ipinahihintulot ng batas upang iparating sa kinauukulan ang kanyang mga hinaing at saloobin. Ang mamamayan ngayon ay hindi tagasunod lamang sa mga ipinag-uutos ng pamahalaan, sapagkat wala namang monopolyo ang pamahalaan sa mga patakarang ipatutupad sa isang estado. Kung gayon, hindi niya inaasa sa pamahalaan ang kapakanan ng lipunan. Sa halip, siya ay nakikipagdialogo rito upang bumuo ng isang kolektibong pananaw at tugon sa mga hamong kinakaharap ng lipunan. Batay sa lumawak na pananaw ng pagkamamamayan, maaari nating matukoy ang mga katangian ng isang mabuting mamamayan. Ayon kay Yeban, noong 2004, ang isang responsableng mamamayan ay inaasahang makabayan, may pagmamahal sa kapwa, may respeto sa karapatang pantao, may pagpupunyagi sa mga bayani, gagap ang mga karapatan, gagap din ang mga tungkulin bilang mamamayan, may disiplina sa sarili, at may kritikal at malikhaing pag-iisip. Naglahad ang abogadong si Alex Lacson ng 12 gawaing maaaring makatulong sa ating bansa. Ang mga gawaing ito ay maituturing na mga simpleng hakbangin na maaaring gawin ng bawat isa sa atin. Una, sumunod sa batas trapiko, sumunod sa batas. Ikalawa, laging humingi ng opisyal na resibo sa anumang binibili. Ikatlo, huwag bumili ng mga bagay na smuggle. Bilhin ang mga lokal na produkto, bilhin ang gawang Pilipino. Ikaapat, positibong magpahayag ng tungkol sa atin gayon din sa sariling bansa. Ikalima, igalang ang nagpapatupad ng batas trapiko, pulis at iba pang lingkod bayan. Ikaanim, itapon ng wasto ang basura, ihiwalay, eresiklo, pangalagaan. Ikapito, suportahan ang inyong simbahan. Ikawalo, tapusin ng may katapatan ang tungkulin sa panahon ng eleksyon. Ikasyam, maglingkod ng maayos sa pinapasukan.
Ika-10, magbayad ng buwis. Ika-11, tulungan ang isang iskolar o isang batang mahirap. At ika-12, maging mabuting magulang. Turuan ng pagmamahal sa bayan ang mga anak. Kung ang lahat ng mga gawaing nabanggit ay ating maisasabuhay, tiyak na ang bawat isa sa atin ay maituturing na aktibong mamamayan, nabubuo sa isang mas maayos, mas payapa at mas maunlad na Pilipinas. At upang matiyak natin kung kayo ba ay may natutunan, isagawa natin ang senaryo suri. Suriin ang bawat senaryo sa pamamagitan ng pagbibigay ng thumb signal. Thumbs up ang ibigay kung ang tauhan ay maituturing na isang aktibong mamamayan, thumbs down naman kung hindi. Handa na ba kayo? Simulan natin ang unang bilang. Si Jose ay mahilig bumili ng imported goods dahil para sa kanya ang mga imported goods ay maganda na, matibay pa. Anong thumb signal ang maibibigay mo sa senaryong ito? Tama! Thumbs down. Ikalawa, si Wally ay mahilig kumain ng lansones habang bumabiyahe sakay ng jeep. Subalit, habang siya ay kumakain, patuloy lang niyang itinatapon sa daan ang pinagbalatan ng lansones. Kaya naman, mula sa lugar kung saan siya sumakay hanggang sa lugar kung saan siya bumaba ay matatalunto ng pinagbalatan ng lansones. Anong thumb signal ang maibibigay mo sa senaryong ito? Tama! Thumbs down! Ikatlo, si Paulo ay isang OFW na naging milyonaryo kung kaya't sa pagbabalik niya sa Pilipinas ay nagtayo siya ng isang foundation na nagbibigay ng scholarship sa mga mahihirap ngunit matatalinong mag-aaral na Pilipino. Anong thumb signal ang maibibigay mo sa senaryong ito? Tama! Thumbs up! Ikaapat na bilang. Si Maine ay isang mahusay na doktor kung kaya't lagi na lamang mahaba ang pila ng mga pasyente sa kanyang klinika. Subalit sa sobrang dami ng tao, hindi na niya magawang makapagbigay pa ng resibo sa tuwing nagbabayad ang mga tao para sa kanyang serbisyo. Anong thumb signal ang maibibigay mo sa senaryong ito? Tama! Thumbs down!
Ikalimang bilang. Si Alden ay tinanghali ng gising, kung kaya't halos patakbo na siyang pumunta sa pinapasukan. Sa kanyang pagtawid sa kalsada, muntik na siyang mabundol ng kotse, sapagkat hindi na niya hinintay pang magkulay berde ang traffic signal para sa papatawid na pedestrian. Anong thumb signal ang maibibigay mo sa senaryong ito? Tama! Thumbs down! Nakita niyo mga bata, ang hindi paggawa ng alam nating tama ay maaring magdulot ng kapahamakan. Kaya naman sikapin nating maisabuhay ang lahat ng ating natutunan upang makapamuhay tayo ng maayos at matagumpay para sa ating sarili, para sa ating pamilya, at para sa ating bayan. Muli, ako si Mrs. A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!